Ano?
Si ate ano? Si ate... Ah, si Kuya Primo. Kuya Primo na lang.
Tayo.
Ano siya? Sino mag-guide? Siya?
Yeah.
Wala mag-pray sa akin.
Tawagin mo natin sila. Kain na!
Panginoon, salamat po Panginoon sa maghapong ito. Salamat po sa buhay ng bawat isa narito.
Diyan muna, happy birthday.
Mm, dasal pala.
Happy
Salamat din po sa may
Ay, dasal.
birthday to you.
kaarawan ngayon. Lord, tinataas namin sa iyo ang mga hinain dito sa lamesa. Lahat ng pagkain, Panginoon, naalay namin sa iyo.
Sige, kanta mo na. Oo, dami handa.
Linisin mo po ito ng iyong buhay, banal na dugo, makabigay ng kalakasan,
Ang laki na niya, no?
Happy birthday.
kalusugan sa pisikal na pangangatawan ng bawat isa.
Kuya Usog.
Panginoon, salamat sa probisyon.
Five na din siya. Oo, ngayon. Five na rin, no?
Panginoon, salamat din po sa may kaarawan na bata, Panginoon.
Mm-mm. Oh, ang laki nga, oh.
Ah, inaalay namin sila sa iyo, Panginoon, at marami pang taon ang darating sa buhay na na, na birthday niya, Panginoon.
Oh, ang laki na.
Lord, ah, lumaki siyang malusog, walang sakit karamdaman. I declare in the name of Jesus. Ganun din, Panginoon. Ah, siya, Panginoon, ay lalaki na mabait, matalino, may takot sa iyo, Panginoon. Ganun din, Panginoon. Salamat po sa ah, magulang ng may kaarawan at ikaw po ang magpapala sa kanilang mga buhay. Ganun din sa kanilang boss, Panginoon.
Alaga ko.
Pagpalain mo po sila. Ikaw po, Panginoon, ang pinapasalamatan po namin sa araw-araw ng aming mga buhay.
Apo niya. Boss ko yan. Ang ganda na ng apo mo, lo.
Salamat po, Panginoon, sa pangalan ni Jesus.
Hmm.
Amen.
Hindi yan umiitim.
Okay!
Kain na lang.
Sige lang. Hindi, yumi muna to.
Ang tagal naman ng ano.
ninety-eight?
Dahil pingit Tinidora.
Ilang years na na, mag-isanda na.
Can you ano?
Upuan, wala nang upuan.
Ipak.
Takot sa pagkain yan.
Kaya hindi tumataba. Wala nga siyang pakialam.
Takot yan sa pagkain, ta. Takot sa pagkain. Takot yan sa pagkain.
Linis ng swimming pool, oh.
Chicken!
Ken,
Ayan, subo ka, Ken. Ken, chicken, no? Ano? Ayaw mo na? Chicken. Sabi ko, ayaw mo na.
Tikman mo muna.
Hindi ako makahinga.
nagmamadali ka pag kumain.
Ay, nani.
Ay, pangit. Urong ka doon. Dito ka, urong. Urong ka dito, pangit.
Makapangit, wagas ah.
Pangit. Dito pa. Dito na tayo.
Hindi yan.
Wala na ba ito ba? Yan, yan ang mabait na bata talaga. Ganun talaga yun.
Ikaw.
Oh.
Punta ka na doon, dala na kita chicken.
Oh, birit sila oh.
Ano gagawin mo dyan? Pumasagin mo si Sir, oh. Talaga naman si Yumi, ah. Uy, bruha. Ano kukunin mo? Oh, ito si Sir, oh. Doon, ilagay ko sa ano mo. Halika na. Halika na, halika na.
Pa, gagamitin mo yung mga ganito. Iipon mo lang. Kunin ko mamaya.
Tinry kong imbitahan si Simple, si ano, si Sisi Love. Sabi niya busy siya eh. May pasyente. Pawakin mo doon. Meron. Awakin mo dito. Doon kung saan yung shower te. Tapat ng C R. You hold here, come. Alexa! Lex, come here. Bring Alexa here, come here. I'll dress up and then I'll go with you, okay? Oh, stay here first. Nana wants to go slide eh. You watch Nana. Why you don't like to go to slide there? Why you don't like to go to slide? Why?
You're scared. I'm scared.
You go with me later? Nana, na Tita Norvin will go also. Go na, Nek. Oh! Daghang tao niya na lat. Dapat pa isa-isa lang. Ayaw nga kay sabay-sabay kasi. Dapat pa isa-isa lang. Kaya nga eh. Yayok! Dapat isa-isa lang. Minsan apat. Mahadlok na si Anika. <laughs>
Saan si Kencho, Mami? Wala ma.